Ang Berlin International Film Festival, o Berlinale, ay isa sa pinakaprestihiyosong pagdiriwang ng pelikula sa mundo. At sa taong ito, isang pelikulang Pilipino ang sumikat ng husto sa pandaigdigang entablado, salamat sa aktres at mang-aawit na si Maris Racal, na nagkaroon ng isang magandang karanasan bilang kinatawan ng Pilipinas. Dumalo si Maris sa 75th Berlin International Film Festival bilang bahagi ng koponan sa likod ng pelikulang Sunshine, isang coming-of-age na pelikula na ngayon ay gumawa ng kasaysayan sa Berlinale. Ito ay naging isang nakabukas na karanasan. Nakita ko ang napakaraming hindi kapani-paniwalang mga tao, kabilang si Tilda Swinton, na nagbigay ng isang nakakaantig na talumpati. I'm just so happy to be here, makakilala ng mga bagong tao at ma-absorb ang lahat. Napakaganda ni Maris sa isang gown ni Jot Losa, isang pirasong nagbigay pugay sa pambansang bulaklak ng Pilipinas, ang sampaguita. Pinili niya ang disenyo dahil sumisimbolo ito sa pagiging bago, sikat ng araw at pamana ng Pilipino. Tunay na representasyon ng kagandahan at talento ng Pilipinas sa internasyonal na antas. Nakipagkumpetensya si Sunshine sa kategoryang Generation 14+, isang espesyal na programa na nagha-highlight ng mga kwento ng mga batang bida mula sa buong mundo. Ang pelikula ay umalingawngaw sa mga manonood kaya ang Berlinale premiere nito ay ganap na sold out. Ang screening ng pelikula ay dinaluhan ng direktor na si Antoinette Jadaone, lead actor na si Elijah Canlas, at ng iba pang miyembro ng koponan. Pagkatapos ng pelikula, binigyan sila ng standing ovation ng crowd na sinundan ng isang nakakaengganyong few ampersand session. Napakasayang katrabaho ni Direk Antoinette. Ginagabayan ka niya, ngunit hindi ka niya kinokontrol. Marami akong natutunan sa kanya, at masasabi kong ang kanyang impluwensya ay talagang humubog sa akin bilang isang artista. At narito ang pinakamalaking highlight. Noong Pebrero 22, inanunsyo ng Berlinale si Sunshine bilang ang nanalo sa prestihiyosong Crystal Bear Award para sa Best Feature Film sa kategoryang Generation 14+. Isang makasaysayang panalo para sa pelikulang Pilipino. Ang Crystal Bear ay isang makabuluhang pagkilala dahil ipinagdiriwang nito ang mga pelikulang kumukuha ng mga komplikado ng kabataan sa isang tunay at nakakahimok na paraan. At ginawa iyon ni Sunshine.
Ipinahayag ni Maris kung gaano siya karangalan na kumatawan sa talentong Pilipino sa pandaigdigang entablado, dahil alam niyang maraming Filipino filmmaker ang nangangarap na maging bahagi ng Berlinale. Binaha ng mga Pinoy netizens at kapwa celebrity ang social media ng pagbati para sa buong team ni Sunshine. Ang tagumpay na ito ay nagpapatunay na ang mga kwentong Pilipino ay may lugar sa pandaigdigang tanawin ng sinehan. I'm very proud of our production team and everyone who worked on Sunshine. Ito ay isang panaginip na nagkatotoo. Isang hindi kapani-paniwalang tagumpay. Kung ipinagmamalaki mo si Maris at ang Sunshine Team, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe. Pindutin ang notification bell para hindi mo makaligtaan ang mga mas nakaka-inspiring na kwento mula sa mga Filipino artist na gumagawa ng mga web sa buong mundo.